Pag-uusapan natin sa video na ito kung sino ba ang nag-alok kay Anygma ng 4 na milyon, bakit niya ito tinanggihan, at ang nalalapit na pagsasama ng founder ng PSP na si Mr. Phoebus at ang hari ng tugma sa channel ni Loonie na Break It Down. So tara! Marami nga ang issue ng FlipTop sa nakaraang taon matapos tirahin ni Akata si Anygma at ang liga ng FlipTop, sinundan pa ito ni Apex.
Kaya wala na akong pake kung after nito ako inyo na ang ipa-deport. FlipTop, kadiri kayo and there's so much evidence to support. Kayong mga maledukadong nanatiling battle rap slave doing everything for fame while a Chinese man is getting paid. You already surrendered your life to Enigma's machine. Ikaw ay property owned. Isa pa. Inaabuso ng lantaran iyong kamangmangan. Aabutan ng ilang libo para sa trabaho isang buwan.
Si Anygma, paano nyo naloko? Yung FlipTop, ginawa niyong monopolyo. Yung liga, naging negosyo. Napupolitika, nabibili yung boto, yung may-ari, yung financer, yung mga judges, magkakasosyo. FlipTop, kayo na rin gumagawa ng sarili niyong lapida. Totoo naman yung mga banat ni Akata, masakit lang yung pagkakasabi niya.
Dahil dito marami tuloy nag-iisip kung hindi ba talaga sapat ang binibigay na talent fee ni Anygma sa mga MCs. Sa isang post nga ni Keja, isa sa miyembro ng Uprising, sinabi niya dito noon meron isang korporasyon dito sa Pilipinas na nag-alok kay Aric ng 4 na milyon kapalit ng paglagay ng logo nila sa liga at pagdikta ng mga match-up na gusto nila. Tinanggihan ito umano ni Aric. Sinabi pa ni Keja dito na pagtanto niya na hindi daw sa lahat ng bagay ay mahalaga ang pera. Sa kabilang balita naman, sa interview nga ni Hardy the Bomb sa Sunugan, tinanong ni Harlem kung sino daw ba ang hinahangaan niyang MCs sa henerasyon ngayon. Dito nga sinabi niya na si Mhot ang hinahangaan niya dahil sa pagiging simple nito.
Oh, kumbaga, kung maibabalik natin ng mga kamay ng oras, di ba?
Eme. Hmm.
Kunyari, ngayon ka naging 20 years old, ngayon ka sumalang sa mga battle, nakita mo sino yung mga bago ngayon, sino ba sila GL, sila sino ba sila?
Oo.
Ayan, sila J Black, sila Six Nine, yung mga bago ngayon, yung mga hindi na natin gaano.
Mm, mm.
Kung ano, kung paanohin ka, kung papipiliin ka, sinong pinaka Pogi para sa'yo na battle MC or parang crush mo, medyo, alam mo yun?
<laughs> Oh my God! <laughs>
Yung ano lang, hindi naman paghanga, hindi naman crush na porket crush may mali siya kagad. Eh, yung mahirap sa atin, di ba? Yung hinahangaan mo lang hindi lang dahil sa skills niya, sa itsura niya din, alam mo yun.
Yung ngayon ngayon generation?
Malakas ang dating para sa'yo. Oo, yung ngayong batch, o kung ano.
Yung dating letter N.
Kasi pagka dati parang okay eh.
<laughs> Yung dating letter N.
Pagka yung dati, alam ko na yung sasagot mo eh.
<laughs> Ako siguro si Moss.
<laughs> Di ba? Si Mot, si Mot, oo, si
Sumot, ah.
Si Moss.
Mot, no?
Oo, tsaka ano eh, parang ano, napakasimple niya tapos solid yung mga bars na binibitawan niya and then wala kasing gumagawa ng mga ganon. So gusto ko kasi sa akin gusto ko kasi sa tao yung kakaiba kasi kakaiba ako.
Mismo.
Sa kabilang balita pa, malapit nang mangyari ang Zaito vs. Shehyee itong paparating na April 27 sa PSP sa tournament ng Matira Mayaman. Sa binahagi nga na video ni Andy G, pinakita na nanonood na si Zaito ng mga battles ng PSP. Sana ay makita natin ang preparadong Zaito.
Aral na ni Zaito. Ang pangil sa pangil.
Pangil sa pangil, hatid sa atin ng PSP PSP mag-ingay para sa huling laban.
Patay na kayo. Pangil sa pangil.
Oh.
Humanda na ang dapat tumapat sa alamat.
Pangil sa pangil, sa pangil na!
Yeah!
Nag-aambagan sila. Bolero Rap Battle, laban ko ng ahon at kung ano-ano pang iba, makinig ka. Kung natalo mo ako sa purihan, ngayon pupuruhan kita.
Seryoso ko yan ka pa.
Kung di ka inapoy kita, makututuluyan kita, PSP gang!
Inaaral mo lahat ng galawan. Ako yun, no?
Samurai, laban sa lisensyadong pumatay sa ulo niya, tsak na may ex yan.
Yari na kayo sa alamat.
Mamumuhang tayo yung patak na
Sa huling balita naman, dahil nga sa pagiging kontrobersyal ng labang Mhot vs JBlaque, naging usap-usapan ito sa social media. At ito nga lang post ni Mr. Phoebus, binahagi niya ang conversation nila ni Loonie kung saan gusto siya i-guest nito sa kanyang Break It Down. Kapansin-pansin naman ang caption dito ni Mr. Phoebus at tila alam na natin kung anong i-review nila sa battle. So kayo ba, anong masasabi niyo sa pagtanggi ni Aric sa 4 na milyon? Mahint ba kayo kung sino ito? At ang labang Zaito vs Shehyee, tingin niyo ba may pag-asang manalo dito si Zaito? Comment mo lang sa loobin mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.